Alam nyo ba guys, may sakit ang Disney princess ko. Kaya ayan guys, oh, gusto niya na magpakarga-karga lang siya sa mama niya kasi nga nakakatulog siya ng diretso pagkarga ko siya guys. Buti na lang ngayon day off ko. Kahapon pa yan siya nagpapakarga kasi nga nangangati ang katawan niya. Hindi ko pa siya mapacheck up guys kasi wala pa kaming budget. Kaya ayan, kinakarga-karga ko na lang muna ang Disney princess ko kasi para makatulog siya ng maayos. Kawawa nga siya guys, oh. Ayan siya, oh. Sarap-sarap ng tulog niya. Ang dami niyang rashes. Hindi ko kasi siya napa-inject pa ng 5-in-1 kasi nung nagpunta kami sa vet, sa doktor niya, ang dinurok sa kanya, ano pa muna, deworm daw muna. Tapos, nung pinabalik kami nung ano, para sa anti-rabies, nag-rashes na siya guys. Kaya, hindi na kami nakabalik. Kawawa ang Disney princess ko. Nakarga-karga ko muna siya ni mama niya, oh. Para makatulog siya ng maayos. Sige na guys, bye for now.